Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang enerhiya ng kalikasan na nagdadala ng lakas at kumpiyansa sa iyong mga desisyon. Ang kulay orange ay maghahatid ng kasiglahan at positibong pananaw, na makakatulong sa iyong pakikitungo sa iba. Ang mga numero mong dapat pagtuunan ng pansin ay number 33 at number 17, na maaaring magdala ng swerte sa usaping pinansyal at personal na buhay. Taurus, may hatid na magandang pagkakataon ang araw na ito, at dapat mong yakapin ang pag-unlad sa buhay. Ang kulay green ay magpapalakas ng iyong kasipagan at dedikasyon sa trabaho o negosyo. Samantalahin ang impluwensya ng number 18 at number 22, na maaaring maging susi sa mas matatag na hinaharap. Gemini, ang mga bagong ideya at koneksyon ang magdadala ng kasaganaan sa iyong araw. Ang kulay sky blue ay maghahatid ng malinaw na komunikasyon at masusing pag-iisip sa mga desisyon. Bigyang pansin ang number 25 at number 14, dahil ito ang maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Cancer, ang araw na ito ay maaaring maging emosyonal, ngunit magdudulot din ng inspirasyon. Ang kulay silver ay magpapalakas ng iyong intuitibong kakayahan at magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang number 2 at number 19 ay maaaring magbigay ng gabay sa mas mahinahong desisyon tungkol sa pamilya at personal na layunin. Leo, sa araw na ito, panatilihin ang iyong sigasig sa pag-abot ng tagumpay. Ang kulay gold ay magpapalakas ng iyong karisma at magdadala ng tiwala sa sarili. Ang number 11 at number 21 ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad sa iyong propesyonal na buhay at personal na relasyon. Virgo, ang pagiging masusing tagapamahala ng iyong oras at responsibilidad ay magdudulot ng magandang resulta. Ang kulay brown ay magbibigay ng katatagan at tibay sa iyong mga plano. Ang number 36 at number 23 ay maaaring magdala ng swerte sa aspeto ng pinansyal at kalusugan. Libra, isang balanseng desisyon ang kinakailangan upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong paligid. Ang kulay pink ay magdadala ng harmonya at pagmamahal sa iyong relasyon. Ang number 4 at number 15 ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo upang magkaroon ng mas matibay na koneksyon sa mga mahal sa buhay.
Scorpio, ang araw na ito ay maaaring magdala ng malalim na pagninilay sa iyong mga mithiin sa buhay. Ang kulay dark red ay magbibigay ng tapang at determinasyon upang harapin ang anumang pagsubok. Ang number 29 at number 16 ay maaaring magdala ng positibong pagbabago at panibagong simula. Sagittarius, ang pagsasama ng positibong pananaw at matibay na paniniwala ay magdadala ng swerte. Ang kulay purple ay magpapalakas ng iyong pagkamalikhain at pagpapahalaga sa sarili. Ang number 27 at number 20 ay maaaring magdala ng magandang oportunidad sa paglalakbay at personal na pag-unlad.
Capricorn. Sa araw na ito, maging matyaga at panatilihin ang determinasyon sa iyong mga layunin. Ang kulay dark blue ay magbibigay ng kaseryosohan at focus sa iyong gawain. Ang number 10 at number 18 ay maaaring makatulong sa iyo sa aspetong pinansyal at tagumpay sa trabaho.
Aquarius, ang pagiging bukas sa mga pagbabago ay maaaring magdulot ng positibong resulta. Ang kulay gold ay magbibigay ng malinaw na pananaw at pagkamalikhain sa mga desisyong iyong gagawin. Ang number 11 at number 24 ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga bagong proyekto at ideya.
Pisces. Makakaramdam ka ng matinding emosyonal na koneksyon sa iyong paligid. Ang kulay red ay magbibigay ng kalinawan sa iyong damdamin at magdudulot ng positibong enerhiya. Ang number 12 at number 25 ay maaaring magdala ng kasaganaan at swerte sa iyong mga relasyon at personal na proyekto.